Calamba Park Place.
Doon tayo eh.
Ha?
Doon eh.
Okay lang. Dito na naman kami ni Lolo sa bagong pasyalan namin. First time namin nag-commute. <laughs> Kamuntik. Lumagpas lang ng konti. <laughs> Cute morning!
Ay, Kuya Resti, malungkot si Kuya Resti eh.
Ha?
Kuya Resti malungkot. Ay, di malungkot. Kuya Tito, malungkot. Ay, dala nito.
Sino?
Kuya Tito.
Bakit nabi na?
Eh, naghanap sa G C. One, natira lang yung
Baka ewan ko to. Pero truck ngayon yun eh.
Dati mo. Ay, ay, sabay, ang pupunta G C mo, thirty-one. nine twenty-nine pa nga.
Baka padali ngayon. Grabe pa. Matindi pa sa grabe. Kaya grabe, dala hindi pa ganyan, no? Madali nila yun. Hindi na yung hindi na magpapapagabot sa atin yung battery. Alam na yung diskarte niya, nahuli na siya, ano?
Calamba Park Place.
Doon tayo eh.
Ha?
Doon eh.
Okay lang. Dito na naman kami ni Lolo sa bagong pasyalan namin. First time namin nag-commute. <laughs> Kamuntik. Lumagpas lang ng konti. <laughs> Ang ganda ng halaman, no? Kulay pink. Diyan, umihi ka. Diyos ko si Lolo Pogi, oh, naiihi. <laughs> Lakad na raw ako, sabi ni Lolo. Ayan, oh, nahuli.
Pwede.
Ha?
Paano? Saan kaya?
Wala ka na, ano, ano? Ingat boy, nandito na.
Oo.
Sana.
Siguro nandun na. Kanina pa yon. Ah, meron pala dito mga ano eh.
Pang isa.
Ayan.
Yung saging, oh.
<laughs> Ang daming saging.
Oo.
Ay.
May hinog na, oh.
Ang dali lang pala dito sumakay, eh, no? One hour.
Ayun pa, uwi.
One hour lang kami. Pero siguro kung tuloy-tuloy ang, ang bus, wala pang one hour kasi, ano eh, huminto kami sa may Happiness.
Tsaka, tandaan nga lang takbo, eh. Parang, parang ang takbo lang niya, ano na, alalay lang, no?
Kumuha ng, oo, dyan sa may terminal, sa may Turbina. Pagdating dyan sa may terminal nila, kumuha ng mga, mga ano, pasahero.
Pasahero.
Oo. seventy lang ang ano,
Sana pamasahe?
seventy pesos.
Hmm.
Tapos seventy lang ang takbo natin.
Hmm.
Kaya,
Ah, tama lang yun. Yan ang mga gusto ko lang.
mga dahan-dahan lang ang takbo.
Nakakarating ka eh. Hmm. Yan oh, magandang lupa oh. Pangalaman. Taas ng puno ng saging oh, no?
June tayo huling pumunta dito, di ba?
Hmm.
Ngayon, August na.
Hmm.
Lalakad lang kami papunta doon. Malayo kasi dito kaysa doon sa dating pasyalan namin sa may Cabuyao. Dito kasi kami, Calamba na to eh. Makiling. Kaya, malaking subdivision ito. Wala pa rin gaano mga nakatira eh. Kakaunti pa rin.
Ah.
Ngangalay ang aking mga, ano, wait.
Okay na yan. Hmm. Okay.
Ayan si Lolo. Taga-bit-bit. Tama yung attire ni Lolo Pogi. Yeah! Naka Ninoy. Ako naman naka ang aking O O T D. Doon tayo sa may puno ng papaya. Okay lang naman dito maglakad ah.
Yun doon. Doon, doon sa niniwanan tricycle.
Oo.
Sa dulo.
Okay lang naman dito.
Salubong yan si Happy.
Hmm?
Ano, ano ni Pao kanina?
<laughs> Iyak-iyak si Pau Pau.
Sabi kay Aaron, kuha, ano niya muna eh.
<laughs>
Ako, ito upuan sa ulo.
Di nilalaro ni Aaron. Dito may mga puno. Laki, laking subdivision, ano? Oo. Ito yung tangke nila. Mamaya ulit.
Daming tanglad oh. Yan.
Ayan yung pinakamalaking papaya. Dito kami liliko. Diyan, diyan kami liliko. Ayan yung papaya, oh. Ay, dito kami liliko. Marami na rin pala dito nakatira. Malapit na. Malapit na kami.
Ano ito, pag ganun pa tayo ma.
Ayan, oh. Malunggay.
Ayo.
Malapit na kami. May malunggay. Ayun, oh. Ayan si Bulky. Si Lolo, oh.
Salubong yan si Happy. Okay, yan maraming malunggay.
Malinis na. Wala na yung mga, wala na yung mga halaman, no. Wala na yung mga halaman. Wala na yung mga halaman. Yung, wala na. Malunggay na lang natira. Oh.
Happy!
Oh, malunggay.
Happy!
Wala na yung halaman.
Yeah.
Andito na kami. Wala pa si Inald Boy.